Aquarius, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. 1 month reading. Paalaala guys na ito ay general reading. Kung hindi man kayo ang tinutukoy, maaaring ibang Aquarius ang tinutukoy sa reading na ito guys. Umpisa na natin. Ganap po sa mga Aquarius sa buwan ng November. Aquarius, meron ka raw kahirapang pinagdadaanan. Pwede nangyari na sa ngayon o mangyari pa lang sa buwan ng November. Pwedeng kahirapan sa pera. Ang iba sa inyo. O ang iba, kahirapan sa pag-ibig, kahirapan sa pamilya, kahirapan sa buhay, o baka may tao nagpapahirap sa inyo, Aquarius. Pwede rin kahirapan sa trabaho, kahirapan sa negosyo, basta kahirapan daw yung pinagdadaanan nyo rito, Aquarius. Pwede nangyayari na sa ngayon, taga nabulol ako ah. Pwede nangyari na sa ngayon, o mangyari pa lang sa buwan ng November. Kung nangyayari na daw sa ngayon, yung kahirapan na yan, Aquarius, sa buwan ng November, kasi October pa lang ngayon eh, sa buwan ng November, ayan, maaaring makaalis na kayo sa kahirapan. Swerte ng kapalit ng kahirapan, Aquarius. Kung mangyayari pa lang sa buwan ng November ito, meron pa lang kayong kahirapang pagdadaanan, makakaalis din daw kayo dyan, Aquarius. Yung nga lang, magtitiis kayo, no? May pagbabago mangyayari sa inyo. Pwede masama o mabuti. Mukhang masama, mukhang magkakaproblema ka nga, Aquarius. Kailangan mo ng suporta dito. Kasi may dalawang tao dito, Aquarius. Pwede ikaw ang tinutukoy, kung hindi man, isa sa dalawang ito ang tinutukoy, Aquarius. Ayan, basahin ko ang Nine of Spades. May tao dito, Aquarius, ang maaaring magka-problema at kailangan niya ng suporta. Pinag-iingat din sa aksidente. Ayan, sa buwan ng November, lapit din na aksidente.
Yung kalusugan, ingatan, maaari magkasakit. Ayan, Aquarius, pwede ikaw o itong isa sa dalawang ito na kilala mo. Sa, pwede member ng pamilya mo yan o kamag-anak mo, pwedeng asawa mo, isa dyan. O bahala ka na kung sino yan. Basta may ganyan daw sa paligid mo kung hindi ikaw yan. Kung gagawa naman daw ng masama, ayan, kung ikaw gagawa ka ng masama sa iba, mamalasin ka. Kung sila naman ang gagawa sa'yo, sila ay mamalasin, Aquarius. Karma, yung kapalit ng masamang ginawa dito, Aquarius. Ten of Diamond, may pagbabago sa kaperahan mo, ha. Ayan, kung meron kang trabaho, maaaring tumaas yung sahod mo. Baka ma-promote ang iba sa inyo, Aquarius. Kung negosyo, humihina yung negosyo nyo, Aquarius, yan ay biglang lalago sa buwan ng November. Try nyo tumaya sa Lotto Games, Raffle Games, maaari kayo manalo. Pwede rin na kayo ay makatanggap ng pamana, Aquarius, sa buwan ng November. Meron daw kayo kahilingan at pangarap na magkakatotoo, Aquarius, sa buwan ng November. Ano pa ganap sa mga Aquarius sa buwan ng November? Aquarius, may asawa ka, no? Kung wala kayong problema sa asawa nyo, lalo pa raw magiging maligaya yung pagsasama nyo mag-asawa kung kayo daw po ay magpapakasal sa buwan ng November. Pwede rin ang meaning nito ay favorable long-term preposition or second chance particularly in economical sense, Aquarius. Asawa kasi ito, no? Pwede rin naman kasi may Scorpio, Pisces o Cancer dito. Pwedeng asawa ng isang Scorpio, Pisces o Cancer. Babae itong Scorpio, Pisces o Cancer, ah. Asawa niya, meron siyang asawa, ang maaaring Asawa, asawa. Pwedeng, hindi ko alam kung pwedeng asawa mo o asawa nitong Scorpio, Pisces o Cancer na ito, Aquarius. Kasi may Scorpio, Pisces o Cancer dito eh. Pwede naman baka asawa mo, Aquarius ay Scorpio, Pisces o Cancer. Ayan, sa ibang Aquarius dyan na may asawa na Scorpio, Pisces o Cancer ah. Six of Hearts, may blessing na paparating. May naamoy ako mabaho. Yan, nangangamoy na si ano, si Miming. Paliguan kita bukas, Miming. Ayan. <laughs> Aquarius, may blessing na paparating. Pwede makatanggap ng blessing ikaw o itong asawa mo, Aquarius. Yung blessing pwedeng pera, pagkain o gamit. Pwede rin naman, Aquarius, na may taong nagkakagusto rito sa'yo o sa asawa mo. Pwede rin baka ex nagbabalik. Ayan, basta may taong nagkaka-interes, ano? Asawa, mukhang may asawa ka nga. Pero sa mga single na Aquarius, ayan, may paparating na ano, pwede makilala mo na yung, pwede maging boyfriend mo o maging girlfriend mo, Aquarius. May tao dito yung may pabago-bago ng feeling sa Aquarius. Pwedeng ikaw, maaaring mabigo ka o saktan ka sa buwan ng November, o ikaw yung bumigo sa kanya o saktan mo siya, Aquarius, sa buwan ng November. Ayan. Pwedeng masaktan mo yung asawa mo, biguin mo yung asawa mo rito. Pwede rin naman na ikaw yung, siya yung bumigo sa'yo, Aquarius. O saktan ka ng asawa mo rito. May ano rito, Aquarius, may, pati ako naguguluhan na, no? Diba? Lumilipad na yung utak ko eh. May ano rito, Aquarius, may mag-apply ng trabaho. Pwede ikaw, kung hindi man ikaw, Aquarius, may taong ganyan, mag-apply ng trabaho sa buwan ng November. May ano na naman, may nanggugulo na naman sa akin, ano. Naramdaman ko na naman siya, si Panggulo. <laughs> Basta pag ako nautal-utal, nabablangko, nandiyan na naman itong panggulong ito. Ang lakas niyang kumontra, no? Sa laki ba naman ng katawan niya eh, kayang-kaya niya eh. <laughs> Ayan, Aquarius, meron nga mag-a-apply dito. Pwedeng ikaw, kung hindi ikaw yung mag-apply, may kilala kang ganyan mag-a-apply. Pwede rin, baka ito ay may trabaho, nagbabalak mag-resign sa buwan ng November kasi mag-a-apply din. Ayan, Aquarius. At sa kanyang pag-apply daw, mayroon siyang makikilala na pwedeng maging karelasyon niya. Ayan, o baka maging third party yun, Aquarius. Dito, meron ka raw kasama sa trabaho mo, sa negosyo mo, o kasama mo yan sa bahay mo, ang hindi mo raw kasundo, Aquarius. Pwede machismis kayo sa buwan ng November. Ayan, kung machismis kayo, iwasan nyo na lang yung chismis, ano. Para magkasundo raw kayo, pagkasamaan mo siya na maayos o kilalanin mo siya, Aquarius. Mayroon kang pag-travel, ano. Ayan, ingat kayo sa pag-travel, Aquarius. Kung hindi man kayo magta-travel dito, may tao magta-travel dito, Aquarius. Pero mukhang ikaw nga, Aquarius, na magta-travel. Hindi ko alam ha, kasi maraming dahilan ng pag-travel ha. Basta meron kayong pag-travel dito sa buwan ng November. Ingat ka lang sa pag-travel mo kasi may misfortune. Pwede kang malasin sa pupuntahan mo, Aquarius. Ingat ka lang sa aksidente, ano? Ayan, sa pag-travel mo. Kung meron kang negosyo, ingatan mo na mabankrupt, Aquarius. Ayan. Ayan po ganap sa inyo, Aquarius, sa buwan ng November. Alamin pa natin yung last part ng buwan ng November. Ano pa ganap kay Aquarius sa buwan ng November? Aquarius, may tao magkakaproblema dito, no? Pwedeng ikaw yung magka-problema. Kung hindi man ikaw yung magka-problema, may tao magkakaproblema rito, Aquarius. Pwede at magkakaroon ng away, ano?
Yung problema, ito yung maaari magkaroon ng problema sa bahay nila, sa pamilya niya, gastusin din araw-araw, mga bilihin, Aquarius. Yung sa bahay, pwede magkaroon ng sira sa bahay nila. Ayan, pwede ikaw tinutukoy o alin kung sino man yung tinutukoy dito, Aquarius, kasi may mga ibang zodiac sign dito. At kailangan niyang suporta dito, ano. Ito kasi yung pangkalatang problema eh. Apektado ka sa problemang yan kung ikaw yung tinutukoy, talagang na ano na ako. Ang lakas ng kontra na to. Malaki ba naman tao eh. Kontra, kontrabida, ano. <laughs> Nabubulol na si ako. Ayun nga, Aquarius, may taong magkakaproblema, pwedeng ikaw. Kung hindi man ikaw, maaaring kilala mo yung magka-problema rito, Aquarius. Pwedeng member ng pamilya mo, kamag-anak mo, o baka asawa mo, Aquarius, ang magka-problema dito, no? Maaaring magkaroon ng away. Baka magkaroon ng away, ano, may buntis dito. Ayan, magkaroon ng away. Kung hindi man ikaw yung mapaaway dito, Aquarius, may taong mapapaaway dito sa buwan ng November. Ayan, iwasan na lang yung away, you know, para makaiwas sa malalang argumento at maiwasan din yung demandahan. Dito, may Five of Diamond, may buntis. Pwedeng isang buntis ang mapaaway dito, Aquarius. May buntis, pwedeng asawa mo buntis, kung lalaki ang Aquarius. Kung ikaw naman ay babaeng Aquarius, pwedeng ikaw buntis. Kung hindi naman, pwedeng asawa, member ng pamilya mo, kamag-anak mo buntis. Basta may buntis dito, pwedeng manganak na sa buwan ng November o buntis pa lang ito. Pwede naman na mabubuntis o makabuntis sa buwan ng November. Ayan. Kung wala raw buntis, wala talaga buntis ha. Meron daw kayong pinaghihirapan na magbubunga na maganda sa buwan ng November, Aquarius. May papayuhan dito. Yung papayuhan, matigas ang ulo. Hindi nakikinig sa payo. Matigas nga ang ulo, di ba? Sarili niya lang yung pinapakinggan niya. Kung susundin niya yung payo, hindi rin magbubunga na maganda kasi yung meron siyang ano eh, meron siyang maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay, Aquarius. Pwede ikaw yung papayuhan, kung di man, pwedeng asawa mo, kung sino pa yung papayuhan dito, Aquarius, na meron siyang maling paniniwala na para sa kanya ay tama.
Ayan, nagugulo ako. Oo, nagugulo ako sa paligid. Tahimik lang siya. Hindi ko alam kung may lahi yata, mangkukulam yata ito. Tahimik lang siya. Hindi siya nag-iingay ah. Tahimik lang siya pero nagugulo niya ako. Ayan. Ace of Diamond, Aquarius. May tao dito yung magkakaroon siya ng pagbabago. Pwede masama o mabuti sa buwan ng November. Maaari din siya ay makaisip na palaguin yung pera niya. O kung wala siyang pera, nag-isip ito kung paano siya magkapera sa buwan ng November. Pwedeng mag-apply na lang siya ng trabaho para magkapera o magtayo ng business o mag-sideline, tumaya sa lotto, magsugal o kung ano pang inisip niyang gawin dito, Aquarius, para magkapera siya. Huwag lang gagawa na masama, no? Pero mas nakikita ko nagbabalak ito magtayo ng business. Ayan, no? Ayan. At ang iba, kung hindi man ikaw yung magtatayo ng business, Aquarius, ha, meron ditong iba na maring member ng pamilya mo o kamag-anak mo ang maring magtayo ng business sa buwan ng November. Kahit maliit na negosyo, yan daw ay lalago. Dito, may tao rin dito, Aquarius, ang balak mag-apply nga ng trabaho. Kasi wala itong trabaho, kaya nagbabalak mag-apply ng trabaho. Kung meron naman siyang trabaho, balak na itong mag-resign kasi mag-apply sa ibang kumpanya. Ayan, sa buwan ng November. At sa kanyang pag-apply, meron siyang makikilala na pwede niyang maging karelasyon o maging third party. Lumabas na naman yung Ten of Hearts. May tao dito, Aquarius, ang mayroon siyang kahirapang pinagdadaanan, ano, o pagdadaanan pa lang sa buwan ng November. Kahirapan, pwedeng kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya, sa buhay, baka may nagpapahirap sa kanya, Aquarius. Ayan, pero yung kahirapan, kung nangyayari na sa ngayon, makakaalis na siya sa November, buwan ng November, Aquarius. At swerte na ang kapalit niyan. Kung paparating pa lang yan sa buwan ng November, mahirapan pa lang ito, ayan, wag mag-alala kasi makakaalis din siya sa kahirapan na yan, Aquarius. O, ayan po ang ganap sa inyo, Aquarius. Ayan guys, pasensya, pasensya na po kayo kung ako ay nabubulol na naman. Lumilipad na naman yung utak ko. Meron kasing kumukontra na tahimik lang sa paligid. Ramdam ko siya.
Yan yung mga mahirap na kalaban, yung nakatago yung mga kaaway mo, no? Hindi mo makita kung sino tuloy ang kaaway kasi nagtatago siya. Tahimik lang siya. Ayan. Yan yung mga secret enemy, di ba? Yan yung mga nakakatakot na kalaban. Mas maganda yung pag yung tao, kaaway mo, kagalit mo, kita mo na galit siya, di ba? Kaysa yung nakikita mo galit yung tao pero pag pinapakita niya sa harap mo, parang hindi siya galit sa'yo, hindi ka niya kaaway, wala kayong problema. Pero pag talikod mo, kung ano-ano nang ginagawa sa iyong paninira, ano? Yun yung mga secret enemy. Ayan po ganap sa inyo, Aquarius, sa buwan ng November. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment, at sa mga bumabalik po. Maraming salamat po, guys. Salamat po.